Magandang araw sa inyong lahat. Pinapayuhan ngayon ang lahat ng otoridad ng publiko upang maghanda sa posibleng pagbaha dulot ng walang tigil na ulan sa ilang bahagi ng bansa. Para sa detalye, narito si Luigie Sese mula sa isang barangay.
Magandang araw, Shaine Angeles. Kasalukuyan pa rin bumubuhos ang malakas na ulan dito at ayon sa PAGASA, tataas pa ang tsansa ng pagbaha sa mga sumusunod na oras, lalo na sa mga mabababang lugar at malapit sa mga daluyan ng tubig.
Anong dapat gawing paghahanda bago, kasalukuyan at pagkatapos ng baha?
Narito ang dapat gawing paghahanda.
Narito ang dapat gawing paghahanda bago ang baha. Una, makinig ng balita mula sa PAGASA o LGU. Iwasan ang fake news, ha? Ikalawa, maghanda ng emergency kit. Pagkain na hindi madaling masira, inumin, flashlight, baterya, power bank, first aid kit, at mahalagang dokumento sa waterproof bag. Siguraduhin matibay ang bahay, walang bara ang kanal, alulod at drainage. Uy, wag! Wag mong ipakita! Ikaapat, maglatag ng evacuation plan o alamin ang pinakamalapit na evacuation center. Ikalima, itabi ang mahalagang gamit sa matataas na lugar. Ika-anim, maghanda ng komunikasyon o fully charged cellphone at extra load.
Narito naman ang dapat gawing paghahanda habang may baha. Una, patayin ang kuryente kung tumataas na ang tubig sa loob ng bahay. Pangalawa, iwasang maglakad o magmaneho sa baha upang makaiwas sa ganitong pangyayari.
Susunod, bantayan ang mga bata at matatanda upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Susunod, sumunod sa mga utos ng mga otoridad para sa agarang paglikas. Susunod, makinig sa radyo at sa balita para sa pinakahuling update. At panghuli, manatili sa ligtas at mataas na lugar.
Narito naman ang dapat gawing paghahanda pagkatapos ng baha. Una, maghintay ng abiso bago bumalik sa bahay kung ikaw ay lumikas. Pangalawa, iwasang uminom ng tubig mula sa gripo maliban kung sigurado kang malinis ito. Susunod, magsuot ng protective gear habang naglilinis para iwas sakit. Pang-apat, linisin ang bahay at ang mga gamit na nadumihan sa baha. Panglima, itapon ang mga pagkain na basa o lumubog sa baha. Pagkain ko. At panghuli, magpa-check up kung nakakaramdam ng sintomas ng sakit.
Bakit mahalaga ang pagiging handa sa baha? Mahalaga ang pagiging handa sa baha para maiwasan ang pinsala sa buhay, kalusugan, at ari-arian, at para mas mabilis makabangon mula sa sakuna.